What's up guys? Uh, ngayong video na to, papalitan natin tong napanalunan nating scratch card. So tatlo po ito. Tapos mamaya pipintahan natin. Baka manala ulit tayo. Pinaka jackpot dito is 500,000. So let's go! dating uh, napanulan kong scratch card. Ah, uh, tatlo po 'yan, no. Oh. Tatlo. Uh, katulad din sa Pinas. Ayan. Nakita niyo number 4. So kung may katulad siya, tapos yung corresponding niya panalo niya. 1001 lang. So ganun din dito sa pangalawa. Number 3 1000 din. 6 1000 din. So, uh, may papalitan natin 'to. Tapos pipintahan natin pag scratch mamaya. <laughs> So ganito po ang scars card dito sa Korea. Sana natin to. Three cards. Dalagad na. Ka. Three tonal. Mm. Eight uh, Ang jackpot pala nito ay nakamili ako sabi kanina. 500 million won. Okay. So sana ka pala rin yung kapalit nito. Tatlong cards. So dyan po natin mapalitan. Dito po yan sa Daegu, South Korea. Halo. Ano ba yun? Hindi ko na natin ko ating card Tatlo, mamaya Hindi natin alam. na po natin. alam. ating ko alam. Hindi ko alam. Hindi Uh, pinagpalit natin pala dun sa ano, na pangalo na natin. Tignan natin baka manalo tayo dito ng 500 million won. Okay. Let's start. Number 2. Dapat may kaparas number 2. Tapos sa ilalim ay yung ayan oh. 500 million won oh. Sana number 2 yan. Mamaya tinta natin. Ito, 10,000. usan. Ito, 5,000. 10,000. 20 million 20 million tingnan natin naku talo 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 3 ko Talo sa unang card. Pangalawang card. Number 2 ulit. Oh, malas naman to. Ayun, may number 2. May number 2. Oh, magkano kaya to? Naku, balik tayo. 1,000. Wala, wala na to. Wala na. Hindi pa ginawang 500. Oh, ayan oh. 500 million oh Hindi <coughs> pa naging 2 yung 3 oh sayang Uwi na sana sa ng Pinas <laughs> pag 500 million wala okay panalo tayo balik tayo pangatlo 2 ulit aba naman aba <coughs> naman Tara! 3, talo. La, talo. So, isa lang ang panalo. 1,000. Puro to. Grabe. Ayan. Better luck next time. Bye.